Dumagan sa ilalim. Wala. Nakuha ni Mabago. Pasto.
Contemprante.
Kampin Patre. Kampin
Uy! Gina, gina! Baba, baba, baba.
Contemporary. Contemporary pala. Olaso.
Ganda yung pasahan daw eh. Puro, puro lang taas eh.
Pasto. Zacarias. Zacarias. Wala. Umalog. Parang nakuha ni Idol ang bola.
Diretso mo na, diretso mo na.
Pinasa. Pinasa sa mukha ni Alvin. Ni Caicedo. Olaso, pasto maba. Dumagan. Easy basket yan. <laughs> Pinasa sa mukha kay Alvin.
Yan, Kinabaro.
Baichong.
Yan, gusto niyo first five ha?
Baichong crossover pass to Caicedo sa ilalim. Ah, bumangga, di ba? Baichong, easy basket. Back to back mga two points by Alvin Baichong.
Kala mo kaya mo yun?
Olaso. <laughs> Bumangga, di ba?
Baka doon na tayo sa next week eh.
Olaso. Pass to Cuenca. Pass to Post. ten to shoot. Cuenca. Wala, umalog. Umalog lang.
Apat, apat!
Mabago. Pass to Caicedo. Pass to Baichong. Back to back to back to back. Two points by Baichong.
Ay, no, matigas yung bola eh.
Ayun na po, dumarating na po ang malakas, ang matigas, si Navarro.
Pinsan lang. Magpipinsan lang sila.
<laughs> At may kasamang
Yung nasa Shoyo, pinsan niya.
basket by Poso. Mamaya, palitan natin ang bola. Matigas. May, may pin dito, pwedeng bawasan ang bola.
Oh, pwede bawasan yan.
Kaya hangin pala, bola tuloy. Mabago, pasto kay Sido. Hindi naman magpapaguhit yan kung hindi malakas yan. <laughs> Nakuha niya ang bola, pinasa kay Olaso, Olaso, nagmamadali. Ayan na po. Pasto Cuenca, easy layup yan.
Sana nagpapatamba kayo ha.
ten six lamang po ng apat ang kailangan.
Pag, pag, pag nagdatingan yung mga <laughs> sila manukdok niya, may wala, isang manukdok lang daw sila.
Huwag kayo magpakakanting-pante ha.
Kaya magpapakantemprante eh.
Alpino pala. Baichong!
Three. Puro si Baichong lang tumi-score ah.
Three point. Puro kay Baichong pa lang yan ha.
Ang?
Puro over.
Marites naman na, marites eh.
Gabi ha.
Yun yung isa.
Pasto wala. Wala. Nakuha ni. Pinasa naman kay Baichong. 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 Basket may kasama ang foul.
Ayan po, dumarating na po ang face of the day natin. Kasama po ni Idol Navarro.
Ay, tata talaga eh.
First personal foul, first team foul. Nagdadatingan na po ang nagagandahan natin mga alam na. Ang face of the day po natin, nasa gilid-gilid lang. Kayo na po ang bahala ng maghanap. Kainan ball, tawag ng referee. Shoutout po sa ating mga gandang lalaki ng referee na pinadala ni Boss Kiki. Sila po. Olaso. Olaso, Pasto, Zacarias, Zacarias. Wala. Kailangan yata ng extra. Nakuha ni Mabago, Pasto Baitong na naman. Baitong, Pasto, Cantemprante.
Tira na!
Cantemprante. A C L P C basket yan. Takong may kaya. Sinipa ni Alvin kay Sido ang bola.
Nakuha mo, nakuha mo, nakuha mo, nakuha mo.
Alvin kay Sido.
Nakuha na niya, nakuha na niya.
Ready na po ang second five ha.
Madami pa yun.
Zacarias, yun lang, wala pa lang pamalit.
Live ba yan o video?
Cuenca, A C layup yan. Running shot by Cuenca. Cuenca pala, Cuenca. Mabago, binababa ang bola. Mabago.
O, bitaw ulit. O, bitaw.
Cantemprante, wala.
Bitaw, kuha ulit.
Nakuha ni Mabago, Mabago. Pinasa kay Daos. Nakuha ni Olaso. Pasok Manga. Ayan po. A C, ang bilis, ang tuling. A C layup yan. Palit po tayo. Palit. Pasok, second five. Ayan si Idol Navarro. Tagi. Kulang po sila. Free throw po isa. Ah, pares kulang. Pares kulang. Pares pala kulang.
Dato ano ulit password?
Siyam lang sila.
Hindi mo ba?
Isa pa. Pasto Mabago. Pasto. Daos. Daos. Mamasahiin kayo ni Daos. Nakuha ni Olaso. Nagmamadali. Olaso. Easy layup yan. one zero. Awa. Mukhang <laughs> mukhang Baichong. Binababa ni Alpi bola. Alpi. Naghahanap ng mapapasa. Pinasa kay Mabago. Oy, mababa ang pasa. Friday. Wala. Nakuha ni Idol Navarro yan.
Wala, patay mo na.
<laughs>
Tagal na.
Navarro.
Huwag mo video lahat.
Behind the legs. Zacarias, sinisipat. Zacarias. Yun! Zacarias. Three point. <laughs> Akala nyo ha. Marquez. Daos, mamasahiin si Manoktok at si Zacarias. Wala. Nakuha ni Olaso. Olaso, nagmamadali. Olaso, pasto, Cuerda, ginawa ni Templante. Pasto, Marquez, binalik sa kanya ang bola. Nagmamadali, binababa ang bola. Contemplante, Pasto, Mabago, Pasto Contemplante. Ten to shoot. Down. Wala pa rin, nakuha niya ang bola.
Tira, Choy!
Contemplante, three point. Yun lang. May shooting pala yun. Navarro, binababa ang bola. twenty-eight thirty. Pasto Olaso. Olaso, Pasto Zacarias. Sinisipat niya uli. Makukuha niya uli kaya. Zacarias, wala. Binangga. <laughs> Bumangga kay Daos. Manokdo. Bumangga, iba. Bumangga ka sa The Muscle Man.
Silang! Wala kang kampi!
Marquez. Marquez, sinipat. Marquez, three point by Marquez. Ayan na. Navarro. Navarro, pop and shot. Wala pa rin. Ba- Hindi pa nag-iinit si Navarro. Nakuha ni Olaso. Olaso. Binababa ang bola. Paso. Manokdok. Manokdok. Stop and pop. Wala pa rin. Nakuha ni Daos ang bola. Pinasok kay Templante. Nakuha ni Manokdok. Paso Zacarias. Kapius. Olaso. Bam! Olaso, three point.
Sagad!
Oh, three point. Mabago. Ano nangyari? <laughs> May hinatuot. Positive. Positive si Navarro. <laughs> Marquez. Wala. Ano Daos? The muscle man. Ginamit ang muscle. Wala pa rin. Nakuha ni. Nakuha ni. Sa na pa rin. Basket na yan. Ginamit na po ang kanyang muscle. Delay tigil ka dyan kay Sito.
Masyado kasing malapit. Pangalikan mo na eh.
Olaso. The muscle man. Ginamit na ni Daos ang kanyang muscle. Olaso, Pastor Cuenca. Cuenca. Pagkauntugan mo kampe. Nagabanga, binababa na si Caicedo. Inahabol niya, oy! Tumama sa last touch by nice hustle move by Navarro. Akala ko may tuhod. Antunin pala.
Tira.
Contemplante! Back to back to back, three point. Yan, Contemplante. six minutes and thirty seconds. Lamang na po ang Takisano.
Uspaw rep.
Kantimprante.
Contemplante. First personal foul. First team foul. Olaso! Wala. Lumabas ang bola. Tapos sa loob. Ito. Ito rep. Caicedo.
Tangin.
Wala. Nakuha niya ang bola. Basket yan kay Caicedo. Ito rep, may kamisal pa tayo.
Dalal!
Ah, basket.
Huli, sayang.
Zacarias, wala. Nakuha ni Dahamaselman. Pinasa kay Marquez.
Kung nga pala, no, wala si Dom.
Pinasa kay. Nakuha ni Manokdok. Manokdok.
Ngayon lang umabi si Dom, ah. Si Dom. Ngayon lang absent.
Nakuha ni Mabago.
Kasi pwede i-reverse. Pinilit mo doon sa isa na yun.
Tulo ka na.
Pwede nyo i-reverse.
Nakuha ni Uspaw rep.
Navarro!
eighteen. Cuenca. Basket ang unang free throw ni Caicedo. five minutes and thirty-five seconds. Palit daw ng bola. Alin bola ang gagamitin? Yun. Caicedo. Wala.
Wala pa.
Basag.
Wala pa lang tinamaan, ano.
Basag ang board.
Gumaang ba?
Bumalik na. Pump and shoot. Wala. Nakuha ni Choi. Mamadali. Eight base. Euro set.
Navarro uli! Navarro!
Navarro. Tatlo ka na. Malapit na naman birthday mo. Third personal foul, second team foul. Plante. Tandem Plante. Wala. Dumulas ang bola.
Leon, Marquez. Kaupa. Pinasa kay Lasso, tumira ng tres, wala. Number twenty-two, Bumaba, tumira, sablay. Nakuha ni Cuenca. Kaupa pala, sorry. Tumira ng tres, wala. Marquez, Rebound. Pinasa kay. Kakampi ko yan kay Sito. Easy. Ayan, idol ko yan. Marquez. Marquez, gumagawa ng play. Pinasa kay Lazo, nagawan ng pinsan.
Agaw pa more. Natuloy ng ano.
Check, check. Marquez ulit. Nagtitimon. Pinasa kay Lazo. Pinasa kay Bumomba. Nagawa na ni Idol. Pinasa sa labas. Number thirty. Pinasa kay Fernando. Bumomba. Pinasa kay Sito again. Another two points. Six straight two points. Four. Idol. Tumira ng tres. Baga! Basket is good. Sander for the fast break. Pinasa kay Kauka. Kauka pumeke. Pinasa kay Dumangan. Two points. Easy yan. By Chong. Dribble. Pinasa kay Sito. Kay Sito diretso. Foul. Patay. Marquez. Yung mga motor po sa gilid ng barangay hall, makisuyo lang po. May dadaan po, may lalabas po na sasakyan, makisuyo. Yung habal-habal, please, makikisuyo po. Panawagan po sa habal-habal. Olaso, easy, two point.
Apat na lang ba?
May lalabas po na sasakyan, yung habal-habal, by Chong, pinasa sa labas. Kainan po.
Kaya niyo yan.
Calling, calling. May-ari ng kolong-kolong. Hindi ba? Fernando for the rebound. Pass kay Idol. Idol, pinasa. Kay Sito, dribble the ball, layup. Eight straight points para kay kay Sito. Kauka, dribbling.
Walo na naman.
Pinasa kay Sander. Pinasa kay Lasso. Wala.
Walang mag-ano dito, walang magbantay.
Take, zone ball. Time out, Kainan.
Dapat may laging naka-bye-bye dito dapat.
Sino lamang? forty-nine.